Ang aking kwento ay tungkol sa mga nakalimutang reyna ng Pilipinas mula 1908 hanggang 1939. Taong 1908, sa edad na 22 anyos, si Miss Purificacion Garcia Villanueva ang kinoronahan bilang pinakaunang reyna ng Manila Carnival. Siya ay anak ni na Emilio Villanueva, isang kilalang makata, at Emilia Garcia na tubong Palencia, Spain. Isinilang siya noong August 27, 1886 at nakapag-asawa ng isang abogado at editor ng panahon na yon, kay Teodoro M. Kalaw. Siya naman ay namayapa noong March 21, 1954 sa edad na 67. Taong 1909, sa edad na 20 anyos, si Miss Julia Guerrero Agcaoili ang unang reyna na sumikat hindi lamang sa Maynila kundi sa labas ng bansa bilang Queen of the Orient. Siya ay anak ni na Julio Agcaoili, ang unang gobernador ng Ilocos Norte noong panahon ng American Occupation. At ang kanyang nanay ay si Roberta Guerrero, isang Spanish mestiza. Siya ay pinanganak noong 1889 at siya naman ay namayapa sa edad lamang na 56 years old dahil sa bone cancer. 1911, sa edad na 26 anyos, si Elisea Garcia Tronqued ay hinirang na Reina de Luzon sa Primera Carnival Filipino. Ipinanganak noong 1885 sa Maynila kina Ramon Tronqued at Rosa Garcia. Si Miss Tronqued kasama ang kanyang dalawang kapatid na babae ay nasa larangan ng musika. Tinawag silang Los Hermanas Tronqued. Sa kabila ng kanilang pagtatanghal, mas kapansin-pansin sa mga manonood ang makislap na sobrang ganda na Miss Tronqued. Kaya naman nailathala ang kanyang mga larawan sa National Magazine ng Philippine Free Press. Kasama din ang mga larawan ni Miss Tronqued sa Album de Bellezas Pilipinas, isang eksklusibong libro na itinatampok lamang ang mga magagandang babae noong 1909 hanggang 1911. Taong 1912, sa edad na 18 anyos, si Paz Jurado Marquez ay kinoronahan bilang La Matrona de Pilipinas. Siya ay anak ni na Gregorio Marquez at Maria Nicomedes Jurado. Ipinanganak noong March 3, 1894 sa Tayabas, Quezon. Siya naman ay namayapa sa edad na 89 noong November 19, 1983. 1930, Sa taong ito, si Julia Otero Arceo ay nanalo sa Manila Carnival. Bago pa dito, siya ay nakoronahan muna ng Queen of Luzon sa edad na 18. Siya ay kaisa-isang anak ni Sixto Arceo sa kanyang pangalawang asawang si Maria Otero ng Batangas. Siya ay nakapag-aral sa Colegio de la Concordia at kilala sa kanilang eskwelahan bilang Carnival Queen. Siya naman ay namayapa sa edad na 80 anyos noong November 18, 1975. Taong 1915, si Concepcion Zurbito Medina ay pinanganak sa Binondo, Maynila noong January 9, 1900 kaysa isang anak na babae ni Don Sotero Medina at Restituta Zurbito. Ang kanilang pamilya ay kilalang mayaman sa Masbate dahil sa pag-aari ng mga lupain, rancho ng baka at plantasyon ng niyog. Ang kanyang ama ay naging mayor din sa bayan. Sa gulang na 15 anyos, siya ay naging Carnival Queen. Siya ay nakapag-aral din sa Centro Escolar de Señoritas at lumipat sa St. Escolastica para naman sa pagpipiano. Namayapa naman si Choleng sa Masbate noong May 30, 2011 sa edad na 111 years. Taong 1916, si Manolita Barreto ay pinanganak noong 1899. Siya ay naging Carnival Queen noong 17 anyos lamang. Anak ni Don Alberto Barreto ng Zambales at Doña Bonifacia Delgado ng Bulacan. Tinalo ni Manolita sa kompetisyon si Dorothy Caldwell sa lamang na 15,000 boto. Siya naman ay namayapa sa edad na 75 anyos noong May 25, 1974. Taong 1917, sa edad na 19 anyos, si Miss Mela Kamake Fairchild ay kinoronahan bilang unang Amerikana sa Manila Carnival. Siya ay anak ni na George Hendrick Fairchild at Elizabeth Kamake Cummins na isang Hawaiana. Ang kanyang tatay ay ang founder ng Manila Times. Siya ay pinanganak noong January 29, 1898 at siya naman ay namayapa sa Maynila noong October 1967 sa edad na 69 anyos. Trivia. Isa siya sa kakaunting reyna na may dugong banyaga, kaya't naging simbolo rin ng pagkakahalo ng kultura sa bansa.
Taong 1918, sa edad na 22 anyos, si Enriqueta Lazo de la Vega Aldanese ay nakoronahan bilang Manila Carnival Queen. Pero siya ay una nang nanalo sa Cebu Carnival bilang reyna sa edad lamang na 18. Siya ay ipinanganak noong 1896 sa Sibonga, Cebu. Ang kanyang magulang ay magkaiba ang lahi. Ingles ang kanyang father at Spanish naman ang kanyang mother. Siya ay nakapag-asawang electrical engineer sa katauhan ni Jose Paris na nagtatrabaho sa Luzon Stevedoring Company. Sila ay nagkaroon ng tatlong anak at 70 mga apo. Sila ay unang nanirahan sa Malate at lumipat sa Apo, Pasay noong 1929. Taong 1920, si Trinidad Rora de Leon o Trining ay ipinanganak noong 1900 sa Bulacan. Sa edad na 20 anyos, siya ay nakoronahan bilang Queen of Manila Victory Carnival. Siya ay anak ni na Senator Seferino de Leon at Maria Rora ng San Miguel, Bulacan. Si Trining ay naging First Lady noong napangasawa niya si Manuel Acuña Rojas, isang abogado at politiko na naging presidente ng Pilipinas noong 1946. Siya naman ay namayapa noong June 20, 1995 sa edad na 95. Taong 1921, sa edad lamang na 16, si Carmen Legarda Prieto ay nakoronahan sa Manila Carnival. Siya ay anak ni Mauro Prieto at Consuelo Legarda na parehong kilalang elitista ang pamilya. Si Carmen ay nakakuha ng halos 10 milyong boto nang mapanalunan ang korona sa Manila Carnival. 1922, isang estudyante mula Pagsanjan, Laguna ang napiling reyna ng Manila Carnival. Sa edad lamang na 17 anyos, si Virginia Vidal Llamas ang kinoronahan. Ipinanganak noong July 1, 1905, kina Vicente Llamas, isang gobernador ng Laguna, at Felisa Vidal. Hinangaan si Virginia dahil sa kanyang talento sa musika. Siya naman ay nakapag-asawa kay Carlos P. Romulo na taga Camiling Tarlac. Kalaunan ay isang naging tanyag na diplomat. Siya naman ay namayapa noong 1968 sa edad na 63. 1923, ang unika hija ni Dr. Galicano Apacible at asawang si Conchita Castillo ang hinirang na Carnival Queen. Sa edad na 18 anyos, si Catalina Castillo Apacible ay kinoronahan sa Manila Carnival. Ipinanganak noong 1905 sa Balayan, Batangas. Ang kanyang ama ay isang propagandist at isa sa mga founder ng La Solidaridad.
1924. Isang magandang dilag mula Palawan ang nakoronahang bilang reyna ng Manila Carnival. Si Trinidad Rodriguez Fernandez ay ipinanganak noong March 28, 1899 kay Clemente Fernandez, taga Cuyo, Palawan at Vicenta Rodriguez. Sa edad na 25 anyos, nasungkit ni Trining ang korona at kahit pa man siya ay taga-probinsya na kumakatawan sa mga working class. 1925, estudyante sa Escolastica College sa Manila, si Carmen Papa nang siya ay madiskubre at nanalong reyna sa Manila Carnival sa edad na 19 anyos. Siya ay kaisa-isang anak na babae ni Dr. Ramon R. Papa kay Lutgarda Arevalo na pumanaw sa panganganak kay Carmen. Napangasawa ni Carmen si Tomas Delgado, isang abogado na taga Cebu, noong July 16, 1927. Nang dahil naman sa asma at komplikasyon, noong June 7, 1970, sa edad na 64, siya ay pumanaw. Trivia. Siya ay kamag-anak ng pamilya Papa sa Maynila, kilala sa negosyo at lipunan. 1926, si Miss Anita Agoncillo Noble ay nanalong Queen of the Manila Carnival na hindi nagsuot ng korona sa mga larawan. Ang kanilang pangalan ay may bigat sa kasaysayan, galing sa angkan ng Agoncillo ng Batangas, na kung saan si Doña Marcela Agoncillo ang nanahi sa unang bandila ng Pilipinas. Siya ay pinanganak noong 1905 at namayapa naman noong August 14, 1979 sa edad na 74. 1926, isang Kapampangan ang kinoronahan bilang reyna ng unang National Beauty Contest sa Manila na kasabayan ng Manila Carnival noong taong 1926. Si Socorro Henson ay 19 anyos nang masungkit ang korona. Anak siya ni Jose Bartolome Henson at Encarnacion Martinez Borsena na matagumpay na nagpapalakad at nagmamay-ari ng mga parmasya. Siya ay pinanganak noong August 29, 1907 at namayapa noong February 26, 1976 sa edad na 69 dahil sa throat cancer.
1927, si Luisa Marasigan ay estudyante sa Centro Escolar de Señoritas. Siya ay inangahan sa mahinhing pagkilos. 17 anyos lamang nang makoronahang reyna sa Manila Carnival. Siya ay tubong Gumaca, Tayabas na ngayon ay kinilalang Quezon Province. Ipinanganak noong January 10, 1910 at namayapa noong May 2, 1984 sa edad na 74. 1929, si Pacita Ongsiako ay representante ng University of the Philippines noong nanalong Miss Philippines of the Manila Carnival. Kilala siyang maganda, may tangkad na 5'6" at matalinong law student. Ipinanganak noon 1912 sa Tondo, kina Manuel de los Reyes at Paz Ongsiako. Siya naman ay namayapa noong March 10, 2005 sa edad na 95. Taong 1930, ang Ilonggang si Consuelo Acuña o mas kilala sa palayo ng Momina ay 17 anyos nang manalong reyna sa Manila Carnival. Siya ay bunsong anak nina Antonio Aldeguer Acuña at Lutgarda Aldeguer Zaldarriaga na magpinsang buo. Siya ay pinanganak noong 1913. 1931, si Maria Villanueva Kalaw ay anak ng unang reyna ng Manila Carnival Queen taong 1980 na si Pura Villanueva. Si Maria ay pinanganak noong February 14, 1911 sa Maynila. Nakapag-aral ng elementarya sa St. Scholastica at natapos ang kanyang high school sa Philippine Women's College. Sa edad na 19 anyos, siya ay dineklarang opisyal na kandidato at nanalo sa Manila Carnival. Napangasawa niya ang kanyang kamag-anak na si Dr. Jose Katigbak noong 1961. Siya naman ay namayapa noong December 10, 1992 sa edad na 81 anyos. Trivia: siya ang anak ng unang Carnival Queen na si Purificacion Villanueva. Isang makasaysayang sandali dahil naging mag-ina silang parehong reyna ng Pilipinas. Taong 1932, si Emma Gonzalez Zamora ay nanalo sa Manila Carnival sa edad na 19 anyos. Siya ang panganay sa tatlong anak nina Manuel Zamora at Josefina Gonzalez. Ipinanganak noong 1914, siya ay kinilala sa talentong pagtugtog at pagkanta. Napangasawa niya si Dr. Enrique Ruiz at nagkaroon ng 5 anak. Siya naman ay namayapa noong March 3, 1943.
1933, si Engracia Laconico ay pinanganak noong 1912 kina Panfilo Laconico at Rosario Arcinas na taga Tondo, Maynila. Nag-aral ng kolehiyo sa University of the Philippines. Doon siya nahikayat na sumali sa prestihiyosong Manila Carnival at nanalo sa edad na 21. Napangasawa niya ang kanyang consorting si Dr. Gregorio E. Sara noong September 1, 1934 na matanda sa kanya ng 10 taon. Nanirahan sila sa Quezon City at nagkaroon ng 4 na anak. Si Engracia ay namayapa naman noong 1989 sa edad na 77. 1934, si Clarita Tankiang ay isang University of the Philippines co-ed at unang Chinese Pilipina na nanalo sa Miss Philippines Manila Carnival. Siya ay anak ni na Eduardo Tankiang na nanggaling Amoy, China. Lumipat sa Pilipinas sa murang edad at kalaunan ay napangasawa si Luisa Villarica na taga Marilao, Bulacan. May edad na si Clarita, 40 anyos, nung mapangasawa si Supreme Court Justice Conrado Sanchez noong May 9, 1965. 1935, si Conchita Chuidan Sunico ay anak ni na Thomas Sunico at Paz Chuidan ng Binondo, Maynila. Personal na pili ni Manuel L. Quezon ang pagkandidato ni Conchita sa Manila Carnival at nanalo noong 1935 sa edad na 22 anyos. Siya ay pinanganak noong December 8, 1913 at namayapa noong August 1, 1990 sa edad na 77. Trivia: kilala siya sa lipunan bilang isa sa pinakamagandang babae sa kanyang panahon at nagmula sa pamilyang Sunico, sikat sa sining at negosyo. 1936, si Mercedes ay ipinanganak noong July 14, 1915 kay Gil Montilla at Mercedes Montilla. Ang kanyang ama ay nagmamay-ari ng mga sugar plantation sa Negros Occidental at unang speaker ng Philippine Assembly. Si Merceding, ang kanyang palayaw, ay 20 anyos nang sumali sa Patimpalak at nanalo noong 1936. Nakapag-asawa ng kapwa nila sugar planter at chemist na si Genaro Alvarez. Nagkaroon sila ng tatlong anak. Siya naman ay namayapa noong September 24, 1993 dahil sa kidney failure sa edad na 78.
1937, sa edad na 17 anyos, si Carmencita Zaldarriaga o kilala sa palayaw na Chita ay nakoronahan ng Miss Philippines Exposition 1937 habang siya ay high school student pa lamang sa Assumption Convent. Siya ay pinanganak noong 1920 at napangasawa niya ang kanyang consorting piloto na si Colonel Antonio Arnaiz noong February 1938. Nagkaanak sila ng lima at siya naman ay namayapa sa edad na 88 noong September 2008. 1938, si Gia Gonzalez ay estudyante sa University of Santo Tomas nang siya ay isinali sa Miss Philippines Exposition at nanalo noong 1938. Ipinanganak noong November 13, 1920 sa Ermita, kina Joaquin Balmori, isang labor leader na taga Bacolor, Pampanga, at Rosario Gonzales na taga Pangasinan. Pagkatapos ng 2 taong pagkakorona, napangasawa ni Gia si Jose Avelino Jr. Sila ay nagkaroon ng 7 anak at siya naman ay namayapa noong December 12, 2006 sa edad na 86. Trivia: isa siyang kamag-anak ng makatang si Jesus Balmori, kaya pinagsama niya ang ganda at talino ng kanilang angkan. 1939, ang huling Miss Philippines Exposition Manila Carnival ay si Illuminada Mojica Tuason. Siya ay naulila sa maagang edad. Ang kanyang tatay ay si Rogelio Mojica ng Cavite. Napangasawa ni Lumen, kanyang palayaw, ang kanyang consorting si Ramon Calleja Fernandez, isang ROTC officer sa University of the Philippines na naging ganap na abogado. Sila ay ikinasal noong 1941 at nagkaroon ng 3 anak. At sa kasawiang palad, ikinamatay ni Lumen ang panganganak niya ng kambal noong 1949. Dito natin tinatapos ang kwento ng kagandahan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. Abangan niyo pa ang mga susunod kong mga video dito lang sa Timeless Pilipinas Channel.